Oop, may nakibit doon sa akin.
Check mo na din.
Uy, meron nga. Sit, ikaw nga. Ikaw.
Dali, dali.
Dali, dali. Dali, dali. Tinikit na. Ako yung may hawak na camera. Ay, meron nga. Bakuli, dali. Sabi ko na, dali. Baka makawala.
Dali, mani.
Muntik pa makawala. Natanggal na pala. Ay, ay.
Ay, dali, dali. Dali, dali. Bakuli, bakuli.
Bakuli, honey. Laki.
Oo. Malaki.
Malaki, wow.
Ay, sabi ni boy.
Bakuli din.
Bakuli.
Let's go! <laughs> Madulas!
Lumisan sa ugat. <laughs>
Naulan mga chula, oh, ah. <laughs> Lusong ang motor naman. Pupay! Bah, hibas na hibasan eh. Set! Set, paabot!
Sabi mo marunong ka na.
<laughs> Hindi nga ay.
Hindi marunong kuko
Ako nga marunong.
Ah, marunong ka.
Inayos na lang.
Marunong ako hindi marunong.
Nandito pala si Pupay. Wow! Hi, Pupay. Ayan mga chula, at bago po kami mamiwas ay maninima po muna ng pamain. Bah, hibas na hibas.
Tita Nelly, nakita akong crab dito.
Ha? May crab. Hirap naman akong, aba, humakbang. Wala ditong crab. Pupay, wala ditong crab.
Hey, crab.
Aba, wag. Bupay. Baka
<laughs> King crab daw.
king crab.
Aba, meron naman pala. Bay, ako na may nabaon. Di na ako makahakbang.
Dali pa. Hello, hello. Pwede ako.
Oy, may yard. Ayun o.
Oh, pwede pa.
Ayun. Oh.
Laki-laki.
Laki.
Oh, ano?
Yan. Baka makawala pa.
Pwede ho.
Oh, laki. <laughs> Pati kayo lagi nakakahuli ng malaki yan eh.
Oh, ay!
Ay!
Ay, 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 ay.
Meron?
Malaki na bitin mo.
Nasaan, nasaan?
Hello.
Bah. <laughs> Siya nga eh. Maganda pala yung iyong sima ay.
Oo nga.
Pamain bagayan o panigang?
Oo, nalay, tatalon.
Ayun! <laughs> Natalo. Natalo, nakita ko nga.
Oo, ano.
Oh. Yan.
Uy, nagalaw sa aking paa. Bayon, bayon.
Oh! Ah! Nasaan? Aba, malaki.
Bayon ho.
Ah!
Ano eh?
Malaki.
Oo.
Oo. Ramdaman eh.
Oo, nabubunggo sa aking binti. Hindi na kaya ako mamimiwas, ako magsisigang na lang.
Ito maganda. <laughs> Kung gano'n yun, huwag ganon, mading. Pagka plano natin mamiwas, mamimiwas.
Tuloy dapat.
Madami lang pala dito eh. Bah.
Ano eh?
Yan, magaganda pamain.
Kaya nga.
Ayan mga chula at ito po yung mga nahuli po namin pamain ni Seth. Madami-dami din po. Kami po pupunta na doon sa aming papamiwasan. Seth, halika na. Mamimiwas pa tayo.
A few moments later.
Kami po papunta na sa...
Aba, ay mataas na rin. Kaya ito.
Kaya. Punta na may...
Dahan-dahan.
Oh.
Ah! <laughs>
<laughs> Nauna na si natin Nikki ba? Oh, na malayo na. Pasok pala dito ang motor ay.
Next time hindi na naglalakad. <laughs>
<laughs> Nung nakaraan ay tayo naglakadhan eh.
Oo, malayo.
Wala na may pasok pa.
Wala, pwedeng nakamotor. <laughs>
Kayat ka tayo dadalawa ay. Kaya hindi nasayad.
Oo.
Paano wala nang dalawa natin Nikki. Porkit mataas yung <laughs> babay na. Pasok.
Kaya,
<laughs> Kaya pa.
ah! <laughs>
<laughs> Kaya.
Pwede pala yung ipasok.
Pwede naman pala. Yung papakahirap.
Abay, si Jeff kaya na doon pa sa loob ng kwan ay ng lutuan.
<laughs> Yan, dito na. Wala namang babagsak na.
Ay.
Kung ano.
Abay baga. Pwede na agad tayo.
<laughs> Nung nakaraan tayo namiwasan eh, tayo naglakad. Abay, malayo din nga namang lakadin.
Oo, tayo naman palang ganay, oh.
Pwede naman palang pasok. Di ko nga na-videohan ng buo ay mamaya pagbalikan. Papunta na po kami doon sa aming papamiwasan mga chula.
Let's go.
Tara, yung susi na sa'yo.
Kami po ay nagmamadali na at nataib na po. Napasok na ang tubig ay yan po yung magandang ipapamiwas. At nasabang ang mga isda. Sa ito ko yung tayo mo ha. Dada lang ha.
Tinanggal na yung hawakan dito eh.
<laughs> Hindi ako makaimik.
Parang hindi ka nahiya.
<laughs>
Pwede na yung huminga.
Yan po yung isa sa kinakatakutan ko mga chula. Nang tumawid dito sa tulay. At wala na pong hawakan. Kaya ako po medyo malululain. Yan. <laughs> Yan, naiwan na nga kami. Hi Chula! Maligayang pagbabalik sa aming channel.
Maligayang pagbabalik sa aming channel. For today's vlog po mga chula ay nandito po kami ngayon sa Pakatan at kami po ay mamimiwas.
Yes, at kung bago pa lang po kayo sa aming channel,
Please do subscribe and don't forget to hit the notification bell button para po updated kayo sa mga upcoming videos namin.
<laughs> thank you!
Thank you!
So ayun mga chula, at samahan niyo po kaming mamiwas.
Yes, let's go!
Let's go! Bah, gubatan ha yung daan.
Matiit. Ah, matinik pati. Ayun, napasok na ang tubig. Tatalong ako.
Tis madulas yung... Ay, madulas yung aking tsinelas.
Dahan-dahan. Ay po, parang lubog.
Eee!
Lubog. Parang may
Hirap ng daan. Nandito na po kami sa sasahan. Ito po yung pakatan na. <sighs> Nandito na po kami sa aming papamiwasan. Aray ko.
Hindi pala magtatanong ng sinabi.
Ang dami naman natin nakabuntog na ganito.
Ba, si tayo nagbuntog na agad.
Ano, parang hirap-hirap ang hito.
Mahigit di mainit ano. Oop, may nakibit doon sa akin.
Check mo na din.
Uy, meron nga. Sit, ikaw nga. Ikaw.
Dali, dali, dali.
Dali, dali! Dali, dali! Tinikit na! Ako yung may hawak na camera. Ay! Meron nga! Bakuli, dali! Sabi ko na, dali! Baka makawala!
Bad.
Wow! <laughs> Wow!
Not bad. Bakuli, mani.
Muntik pa makawala. Natanggal na pala. Ay! Ay!
Dali, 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 dali.
Meron, lisit! Lagyan mo na. Ay, lisit. <laughs> Lagyan mo na doon. First catch yan eh.
Lagyan natin.
Yeah.
Ay, bakuli. Lalagyan din natin.
Lagyan mo ng pain. Dito ko lang po binuntog ang mga chula. Abay, nakita ko hinihikit, no. Yan, ganun lang po yung gawa ko. Sana makahuli uli. Papa, mamaya uli, papatakbuhin uli kita.
Ano gagawin pati?
Lagyan mo ng kaunti. Ayusin mo at baka tumalon. Kinahawakan ko muna. Ah, ako'y kinakabahan sa iyo. Buhay na buhay pa ito eh.
Sayang hanip pag nakawala.
Bakuli, oo. Kaunti lang. Dito mo sa gilid. Yan. Para.
Oh, nalang oh.
Buti po at hindi mainit mga chula. Ngayon po'y tanghaling tapat. Pero wala pong araw.
Ay, dali, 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 bakuli, bakuli.
Bakulihan eh, laki.
Oo. Malaki.
Malaki, wow.
Sabi ni Boy. Ito ko naman sa baby.
Ah, tingnan mo mga chula, oh.
Wow, laki.
Malaki mo.
Bakuli din.
Bakuli.
Lumipat na po ng pwesto sa set. Ayan na po ah.
Ayun, huli. Kasi, dali. Aba, ba't mo ilapit sa iyo?
Ginagawa mo.
Ay, malalaglag pa. <laughs> Nakahuli na po si Seth. <laughs> Anong gana yun? Abo, malaki. Malaking muong. Itsam. Ayun na po yung huli ni Seth. Ah. Muong. Mahangin, mga chula. Hangin. Oh, huli. <laughs> Tanggalhan ni sa kuwan. Tanggal sa biwas. Oh. Huli naman dun. <laughs> Hindi ka na nahirapan magpagtatanggal. <laughs> Sige, sige. Hikit.
Ay, ay nakakagat.
Okay, si Mading naman ay. Ay, siya nga ni. Sayang. Muong.
Bago.
Naulan na po mga chula.
Aba.
<laughs> Nakahuli pa.
Hindi halatang may huli.
Daw, anong isda ito?
Sulpot.
Hasulpot.
Oo, maitim din parang bakuli.
Parang bakulihan eh.
Hmm.
Aba, ay lumod.
Ay.
Ay, nag-aakit ng mga ate. Tara na daw doon. Lilipat daw po kami ng pwesto at dito ay talagang mataas na ang tubig eh.
Much, much, much later.
Yan mga chula at pauwi na po kami. Medyo lumalakas na po yung ulan. Ay kami po ay walang dalang payong, ay mababasa pati itong cellphone. Kaunti lang po ang aming huli. Late na po kami nung dumating sa Pakatan. At taib na po pala. Pero kahit papaano naman po may huli kami, kahit kaunti. Para pong may bagyo. Mahangin at saka medyo umuulan po. Madulas yata yun. <laughs> Iya. Paano ka nakatawid, Wincy? Hindi madulas.
Madulas yung tsinelas.
Eh.
Balance lang. Balance, balance.
Ay, oo nga, eh, ang kaislam, baragbag eh tayo, ang mga cellphoneizing.
Abot mo kay Wincy. Hindi magpa...
Aba, di kayo nag-ano lang dito?
<laughs> Ako nga nahawak din kay Seth eh. O, bay na, bay na.
Buti, ito na baliwas na kita.
Hiwa-hiwasuhan eh.
Oh.
<laughs>
<laughs> Para pagka ako eh.
Parang diyan ka pa nag-cha-cha-cha-cha. Malaglag kami.
Ibigay mo na yung cellphone para kahit mahulog kayo, okay lang.
Ay, huli. Move forward!
<laughs>
Help! Help!
Iya.
Cha-cha-cha.
Ginagawa mo.
Hoy, I'm not kidding. Ikaw tayo may diyan ka pa cha-cha-cha, di lalo na basa-basa yan.
Ibigay mo na yung huli. Ibigay mo na yung huli. Saka yung cellphone.
Kain cellphone para maglangoy ka na lang.
Parang cha-cha-cha.
Para mag... Tapos siya nangingilo kay Ate Nikki.
Easy-easy kay ano, kay Wency.
Oh my God! Oh my God! Ano na, Mading?
How about us? Ayusin mo mading ha at itong atang cellphone. Itong cellphone mo. Wait, oh, napakadulas pa naman.
Ah, ayun pala ang purpose ng kanuhan mo, Nherly.
Wait lang ha. Ito ko eh.
Ah! <laughs> Oh, this is the way.
Okay na.
You hold this. Ah, wala palang hahawakan sa likod.
Because na-outbalance na isa eh.
Delikado nga kayong dalawa. Thank you for the...
Sino ba nagtanggal nitong ano, itong ano, hawakan?
Wait, wait, wait.
Sige, cellphone na ito.
Ay, matatalapit mo si Mading!
Oh my God!
Iya! Ah! Ah!
Ibig sabihin nakatawi pa ako? <laughs>
Nakita ka!
Natalapid galis eh.
Nadala, sumabit doon ah.
Dito ah! Kung kailan malapit na, isa ka pa.
Sumabit doon sa
So, iya. Ay, thank you Lord. Nakatawid na maayos.
Yung ano, ayun daan.
Ba, nagagalit yung aso. Sino na kayo? Maiingay kayo. Kaya ako hindi naimik kanina habang natawid.
Ano
Naulan!
Naulan na. Let's go. Let's go. Let's go. Let's go.
Pasok naman ang motor dito. Paunahin natin sila, Seth. Yan, pauwi na po kami mga chula. Let's go!
Let's go! Hopya. <laughs> Ay.
<laughs> Sasabit. <laughs> Madulas.
Lumisan sa ugat. <laughs> Nag-i-slide.
Woo, naulan mga chula. Oh, ah.
Woo! Para tayo nung nasa ano, mountain. Ah! Lag. Madulas pa naman ang putik.
Madulas na nga, kanina hindi.
Kanina ito ay.
Alalay lang.
Dahan-dahan.
Daw na sina ate hindi ah.
Ah!
Oop, ito yung ano.
Malalim. Yeah.
Yeah.
Oh.
<laughs>
Ah!
Woo, naulan. Buti na lang at
Nilusong. Nilusong ang motor.
<laughs> lusong ang motor naman. Bah. Opya.
Kaya.
Nakasegunda. <laughs>
Woo!
Pasok naman pala. Pero kung tayo ngayon naglakad ay malayo ding lakadin.
Tagal. Oo, matagal. Woo!
Nung nakaraan dito lang tayo nagparada eh.
Oo.
Primera. Opya.
Ah.
Opya, mani popcorn. Sarap magkape.
Oh.
Sarap ng buhay sa probinsya. Napakasaya. <laughs> Yee! <laughs> Babalik! Naharang na tayo dun ah.
Muntik na.
Oo.
Maulan pala dito, ano eh.
Woo! Lakas ng ulan. Malapit lang naman, kaya lang ngayon malayo ang paglalakad papasok.
Oo.
Ito na agad ay.
Ayan.
Woohoo! Kopya.
Kumain pa rin.
Dali eh. Yan mga chula at ito po yung aming mga huli. Sige, tanggalin mo yung tubig eh. Malakas palang ulanan eh.
Kaya, hindi halata doon.
Hindi lang natin halata, oo.
Gawa ng maraming sasa.
Gawa ng sasa. Ito po mga chula yung aming pong huli. Oh. May bakuli. At saka po mga muong. Oh, mga buhay pa po. Not bad mga chula. Kahit papaano ay may huli po.